Aries, upang mapalakas ang iyong swerte at magpasigla ng iyong isipan, isama ang mga kulay na color white at color green sa iyong araw, lalo na sa mga usaping pinansyal. Ang mga numerong number twenty-three, number ten, at number eighteen ay magdadala ng mga oportunidad at kasaganaan sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain at pagiging matipid sa paggasta. Taurus, isama ang mga kulay na color red at color green sa iyong araw para sa dagdag na swerte at tibay ng loob. Ang mga numerong number forty, number twenty-seven, at number fifteen ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Capricorn, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay at pera, upang maiwasan ang di inaasahang gastos. Gemini, ang mga kulay na color pink at color yellow ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa katalinuhan ng paggawa ng desisyon. Ang mga numerong number fourteen, number twenty-one, at number thirty-three ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Cancer, upang ma-attract ang positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color red. Ang mga numerong number ten, number thirty-two, at number nineteen ay magdadala ng tamang direksyon at swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Leo, para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color yellow at color green sa iyong araw upang mapalabas ang iyong kasipagan. Ang mga numerong number twenty-two, number five, at number thirty-seven ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, magpapalakas ng iyong determinasyon at tagumpay.
Virgo, isama ang mga kulay na color green at color red upang mapalakas ang iyong enerhiya at kasiglahan ngayong araw. Ang mga numerong number ten, number twenty-six, at number thirty-one ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Libra, para sa dagdag na swerte at kasiyahan, isama ang mga kulay na color red at color yellow sa iyong araw. Ang mga numerong number twenty-seven, number six, at number twenty-five ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin. Scorpio, isama ang mga kulay na color yellow at color red sa iyong araw upang ma-attract ang swerte sa iyong mga plano. Ang mga numerong number twenty-one, number seven, at number eighteen ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa liwanag ng araw. Sagittarius, ang araw mo ay magiging puno ng positibong enerhiya kung isasama mo ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong paligid. Ang mga numerong number forty, number thirteen, at number thirty-nine ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat sa Leo, lalo na sa usapin ng pera at relasyon upang maiwasan ang komplikasyon. Capricorn, ngayong araw isama ang mga kulay na color yellow at color white sa iyong mga plano upang magdala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Ang mga numerong number eleven, number eight, at number thirty-one ay magsisilbing gabay sa tamang direksyon ng iyong mga desisyon. Tandaan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, lalo na sa aspeto ng negosyo at pakikisama sa mga kamag-anak. Aquarius, para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color green at color gold sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number fourteen, number twenty-five, at number nine ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa iyo. Huwag kalimutan, ang Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin.
Pisces, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color gold at color white sa iyong mga plano. Ang mga numerong number fourteen, number thirty, at number twenty-seven ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Scorpio dahil maaaring magdulot ito ng mga desisyong ikalulungkot mo sa hinaharap at gastos ng biglaan.